Guys, so natanong ko lang si Mami kung anong lasa ng toyo tapos ng ano nga yun?
Mantika.
Mantika. Kaya pinatry niya sa akin kung ano yung mga ano, lasa ng mga
Lasa ng yung inuulam <laughs> ko daw nung maliit ako. Ito na kang mantika, di ba? Ito, pinamprito to ng manok yata to. Konti lang na kasi hindi healthy yung mantika talaga sa katawan.
Okay.
Ayan, konti lang. Haluin mo siya.
Okay. Yan na, haluin natin.
Yes, gusto niya matikman. Tapos nak ang toyo, wag din masyadong marami kasi maalat to. Ayan, konti lang din.
Maalat.
Yeah, haluin mo na. Sarap.
Titikman mo rin?
Yeah. <laughs> Mga childhood foods natin pag walang ulam, pag uwi, ano, galing sa school.
Yan guys.
Mga, tapos kaning lamig. Teka lang, haluin pang mabuti. Yan, okay.
Kasi baka mahulog eh.
Ready? You taste it.
Kaya lang.
How was it? Sarap?
Alat?
Alat? Apad namin yata toyo. Pero nung maliit ako, sakto lang yung sa panlasa ko. Masarap? Ubusin mo na.
Bakit ako uubos?
Ano nga ako, ikaw nagyaya niyan.
Hindi pwede.
Ayaw mo na? Okay.
Masyadong maalat eh.
Tikman naman natin yung isa pang inuulam ko nung maliit ako.
Ano yan?
Asukal. Ayan.
Asukal.
Yes. Kuha ka ng dami ng asukal na gusto mo.
Okay. Pero hindi lahat.
Oo, yung sakto lang. Siyempre, ayaw mo masyadong matamis. Saka sugar is not good in the body talaga. Hindi siya healthy. Okay na yan?
Okay na.
Oh, you taste it. <laughs>
Paano yung isa?
Hindi, sige, you taste it. Ganyan lang. Asukal. Kanin na may asukal.
Okay.
Ah, tikman mo na.
Teka lang.
Ano masarap? Toyo o asukal?
Toyo.
Mas gusto mo yung toyo? Okay.
Masarap.
Ito, inulam din ni mami ng maliit ako. Kanin na may Milo. Pero wala akong Milo dito sa bahay eh. Ito na lang, choco na gatas. Taste mo.
Baka hindi ako makatulog nito. Ang dami akong kinakain.
Sabi mo gusto mong tikman. Kakanood niya po ng reels yan. Nainggit sa mga napapanood sa reels. O sige, taste it. Sarap? Sa tatlo, alin naman yung masarap?
Yung toyo.
<laughs> Ay, toyo pa din. <laughs> Ubusin mo na yung toyo. Akin na itong choco na gatas. <laughs> Kain po tayo. Ang sarap ng ulam namin. <laughs> It's nice.
Ang daming toyo eh.
So gusto mo talaga yung toyo?
Yes.
Okay na po, napatikim na natin sa kanya. Masaya ka, natikman mo?
Mm-mm.
Anong oo?
Opo.
Kain po tayo. Pag walang ulam, maraming alternatives tulad ng toyo, asukal, <laughs> saka Milo. <laughs> Tama ba, baby?
Mm.